Ops, teka lang po mga kalaki. Alam niyo bang nakapagpanalo na naman po tayo? twenty-one fourteen po ang lumabas kanina po na sa S, sa two D Lotto po mga kalaki. Ano po, sa draw po. At may mga nanalo po mga kalaki. Binigay po natin yan para po sa yung nag-chat po sa akin na siya po ay wala pambili ng uh, gamit ng anak niya dahil pasukan na nga, regular na bukas ano, regular na bukas ngayon po ay August, ano na ngayon, August four, bukas August five na, okay? Ang dami pong nanalo, tapos may isa pang nanalo na na followers natin na laging nagbabalato sa atin, si Sir Eds. Ayan, hello Sir Eds. Ayan po mga kalaki. At syempre po meron po na nanalo rin na nagkaroon siya ng pamasahe pa uwi po sa Bicol. Ipopost po natin bukas yan mga kalaki, makikita niyo po. Legit na legit po talaga. Pero ngayon po mga kalaki, gusto ko po palarin kayo bukas, August five. Bibigyan ko po kayo ng two digit at three digit at four digit. At syempre po, gusto ko po alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan ang mga lucky numbers na yan. Ha? Ang kailangan ko lang po ngayon mga kalaki ay ang iyong birth month. Month lang po mga kalaki, isusumada ko yan, papartneran ko po yan. At aalagaan niyo po ng three days. Okay? Kaya follow na mga kalaki sa mga baguhan po rito sa aming vlog na nanonood. Follow lang po mga kalaki ha. At bibigyan ko kayo ng mga lucky numbers. Dapat nagsishare po ng videos, comment ng comment. Yung six digit po, baka maswertehan natin, baka ma-target natin ng million. Ayan po. Tayaan niyo po yan, okay? At ingat-ingat po sa mga fake ha. Dapat nakakausap niyo po muna ako pag sumasali sa private consultation.